Nais mo bang maranasan ang buhay sundalo sa loob ng isang araw? Halina't samahan kami sa Camp General Mateo Capinpin upang masubukan ang kanilang fun physical activities na bukas na para sa ating mga kababayan. Ako si Maine Odong at ito ang PIA CALABARZON Digital Special Reports.
Ang Camp General Mateo Capinpin na matatagpuan sa Tanay, Rizal ang nagsisilbing headquarters ng mga sundalo ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army na nakabantay para sa seguridad at kapayapaan ng Calabarzon maging ng mga kalapit nitong lalawigan at rehiyon. Pagpasok pa lamang sa kampo, kita na ang mga abalang sundalo sa kani-kanilang nakaatas na tungkulin sa araw-araw. Lingid sa kaalaman ng ilan, hindi lamang sa pakikipagbakbakan kilala ang mga sundalo ng 2ID. Dahil ngayon, isa sila sa mga nagbibigay kaalaman at gabay sa mga bumibisita sa kampo. Ngayong 2023 kasi, bukas na muli ang Camp Capinpin para sa iba't ibang outdoor activities at ang iba dito ay for free. Una na dyan ang 35 feet na rappelling course.
Kung sakali man po na makakarating kayo dito sa aming kampo, sa Camp Capinpin, especially dito sa 2DTS, okay, so makikita po natin na pwede po kayo makapag-perform ng tinatawag naming rappelling or dito sa towering. So ito pong activity na ito ay isa sa mga activity ng ating kasundaluhan na masukat yung kanilang confidence sa sarili, at the same time, no, matest yung kanilang skills when it comes to other activities. Example, pag nandun na po kayo sa bukid na may bababain kayo na bangin or bundok na kinakailangan yung gamitan po ng lubid or tali.
Kumpleto sa safety equipment ang rappelling dito, gaya ng helmets, harness at gloves. Mayroon din silang tinatawag na rappel master at belly man na naka-standby para sa mga susubok sa physical activity na ito. At bilang isang tinaguriang jungle fighter, para kay Major Sarmiento, isa ito sa kanilang mga ino-offer sa mga bibisita sa kampo upang masubukan nila ang buhay ng isang sundalo.
Kung ma-perform nyo, ma-experience nyo rin po kung paano ba mamuhay or paano ba yung training na sinasagawa ng sundalo, no, as part ng kanilang training. So medyo may kaibahan po kasi kapag isinagawa nyo ito bilang isang civilian or kapag sinasagawa nyo ito bilang isang sundalo as part of your training.
Siyempre, hindi palalampasin ng aming team ang challenge na ito. May safety reminders at tips din bago sumabak sa rappelling. For someone who loves fun and exciting activities, sobrang saya mag-rappelling. Lalo na at sigurado kang safe ka dahil mga sundalo ang kasama mo at mag-a-assist sa'yo. Kung gusto mo namang mag-ala action star but responsibly, tara na sa next stop natin sa Gensan Pistol Range. Dito masusubukan natin kung paano nagsasanay ang mga sundalo sa pag-asinta sa mga target. For the challenge, may mga target dito na iba't ibang laki para masubukan ang skill sa pagpapaputok ng baril. Bukod dito, nagsisilbi ring responsible gun user education ang firing range. Hindi pwedeng magpaputok dito nang walang kasamang sundalo para gumabay sa'yo. Ilan din sa mga paalala ng mga kasundaluhan sa tamang paggamit ng baril ay palagiang ituring na may lamang bala ang baril, kaya't bawal itong itutok sa mga bagay o direksyon na wala kang intensyon na barilin. Iwasan din na ilagay ang daliri sa gatilyo ng baril maliban na lamang kung handa ka nang magpaputok. At ang pinakamahalaga ay siguraduhing ligtas ka at ang mga tao sa iyong paligid. Huwag maging distracted at tumingin lang sa iyong target.
Isa sa mga fun activities na maaaring gawin ng mga bisitang pupunta dito sa Camp Capinpin ang Sierra Madre Golf Course.
Golf ang isa sa mga paboritong sports at pampalipas oras ng ilan sa ating mga kasundaluhan. At sa Sierra Madre Golf Course, tutulungan din kayo ng ilan sa mga tropa natin sa kampo kung paano ba ang makascore sa laro. Dito rin daw nasusubukan ang concentration ng mga sundalo. Ayon sa 2nd Infantry Division Multi-Sectoral Advisory Board, ang pagbubukas ng Camp Capinpin ay parte ng Army Transformation na sinimulan noong taong 2015.
Inopen namin kasi nga, yung community, parang ang tingin nila sa camp ay exclusive for the soldiers at very stricto sila, parang may sikreto, ano sikreto sa loob. So, why not open? So sabi ko, kasi yung iba hindi pa daw sila nakakita ng general. That's when I brought up the idea to the camp command na buksan natin para makita nila kung anong ginagawa ng mga sundalo natin. Na anyway, wala namang giyera. So why not open this to generate, well, not really generate, but to engage the stakeholders na makilala kayo further para ano ang mga usual na ginagawa dito sa loob.
Positibo ang epekto ng pagbubukas ng kampo at mga pasilidad nito sa publiko upang mas gumaan ang loob nila sa mga dati nakikita lamang na nagbabantay sa mga kabundukan ng bansa.
And then, Tuwang-tuwa lang ang mga tao na nakakapasok sila sa camp, which was noong araw ay bihira madalaw o bihira nila makasalamuha ang mga sundalo. Also, it's part of letting the people know kung ano ang role nila sa atin, ng mga kasundaluhan natin. At saka, ano ang pwede nating magawa para din sa kanila or para sa mga adikain nila, sa kanilang mga projects. So, nakakatuwa na meron tayong ganito.
Bukod sa militar, maganda rin ayon kay Avelino ang epekto nito sa mga lokal na negosyo at industriya ng turismo sa bayan ng Tanay. Sa muling pagbubukas ng Camp Capinpin sa mga bisita, sumisimbolo ito sa layunin ng pamahalaan na mas mailapit pa ang mga programa at serbisyo nito para sa publiko. Hangad din ng kasundaluhan na mas mapalapit pa ang loob ng mga Pilipino, mas mapagkatiwalaan ang ating sandatahang lakas at magbigay ng tiwala sa tropang nagsisilbi sa bayan at kumakalinga sa ating kapayapaan at mga karapatan.